ito na 'yung binatogo. Hanapin ko si tiniente. One eternity later. <laughs> tara tara. Ay, dali. Save it. Save it. Para sa kanggaro. Ay, ala ka na naman. Dali, lakad na. Oh. Alam niya yan eh. Dali! Ay, sus, grabe naman na. Ah. Lakad na dun. Ayan na, ayan na, Pabili po. Esos, esos, esos. Esos, esos, esos. Ay, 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 graphic setting. Ay, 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 ay. Ay. Ayan na nga, ano ba yan? Ito <necessary> na. Gutom na, kawawa. Gutom na ikaw, kawawa. Opo, ayan na, ayan na, ayan lala lala. Yeah. <clears throat> aww, oh, gutom nanti nyente ko. <coughs> oh. mm. <coughs> gutom nanti nyente ko. Ala, konti yung yug na nilagay be. Serap <coughs> serap saan nyan, bigat yan guys. <coughs> Tug obayet oh, boss. Hintayin ko to guys kasi ang plastic kasi tinatapon ko. Kasi baka mapagalit ang kami. Bawal ito magkalat. Malinis dito sa aming lugar. Ayan po yung simbahan ng Loreto. Simbahan ng uh, St. Anthony. Ayan. Ayan po kami sa... Ayan. Tara na, okay na. Tapos na. Ay nanay. Tara, tara, tara. Uwi na. Nyente. Hindi ka na.